Pumanaw na si Noemi Tesorero o mas kilalang Mahal sa showbiz industry. Hi mga kachika, kung kayo ay baguhan sa aking channel, please click subscribe for more chika updates. Sa post ni Irene Tesorero na kapatid ni Mahal, kinumpirma nito ang pagpanaw ni Mahal ng biglaan. Sinundan ito ng GMA News Online na nagpapatunay na tuluyan na ngang namaalam ang komedyanteng si Mahal. Hindi pa matukoy ng pamilya ni Mahal kung ano nga ba ang dahilan ng ikinamatay ng komedyante. Kamakailan lang naging trending ang tandem ng Mahal at Mura dahil binisita ni Mahal si Mura sa bahay nito mismo sa Bicol. Huling napanood si Mahal sa romantic comedy na Oh My Love sa GMA Telebabad. Panganay sa apat na magkakapatid si Mahal. Una siyang nakita sa television sa edad na 14 noong 1988 sa noontime show ng GMA na Lunch Date. Lumabas din si Mahal sa ilang pelikula gaya ng Last 2 Minutes noong 1990 at sa horror comedy film na Oh My God, Anak ni Janice at sa Small and Terrible noong 1991. Sa panayam ng KMJS, sinabi ni Mahal ang dahilan sa likod ng kanyang screen name, aniya term of endearment ng kanyang lola ang pangalang Mahal. Kaya naman nung pumasok siya sa showbiz, ito na rin ang ginamit niyang pangalan. Kasunod ng balitang pagpanaw ni Mahal, nagtrending ito sa Twitter na RIP Mahal. Rest in peace, Mahal. Narito ang huling vlog ni Mahal kasama ang kanyang kaibigan na si Migs Molina.